Kim Chiu hindi itinanggi sa publiko na sobrang swerte kay Paulo Avelino. Nang magkaroon nga umano ng interview ang aktres na si Kim Chiu, nabanggit nito ang tungkol sa panliligaw ng aktor na si Paulo Avelino. Sinabi niya dito na naging mas masaya siya nung dumating ang isang tao na hindi niya akalain na makakapagpasaya sa kanya muli. Ayon pa nga sa aktres, hindi naman daw masama pagbigyan ng isang tao kung kabutihan naman ang maibibigay nito. Naging agaw pansin nga ito sa mga netizen at inulan ito ng samot-saring pampupuri dahil sa mga mabubuting salita na binitawan ng aktres. Labis ang tuwa ng mga ito dahil nga mukhang magkakaroon ng pag-asa si Paulo Avelino na makuha ang puso ni Kim Chiu.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.